Nasubukan mo na bang maglagay ng snake plant sa iyong hagdanan? Kung hindi pa, dapat mong mapanood ang video na ito. Marahil mukhang kakaiba para sa ilan ang paglalagay ng snake plant sa hagdanan. Ngunit mamamangha ka kapag nalaman mo ang tunay na dahilan kung bakit kakailanganin mo ang paglalagay ng snake plant sa hagdanan. Bakit nga ba inirerekomenda ng mga eksperto ang paglalagay ng snake plant sa hagdanan? Ano ang maaaring ibigay nito? At paano ba ang tamang pag-aalaga ng snake plant kapag inilagay ito sa hagdanan? Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang snake plant o mas kilala bilang mother's in law tongue o sansevieria ay isang halaman na matagal ng bahagi ng ating kultura. Ngunit ano nga ba ang nagtutulak sa mga tao na itanim ito sa kanilang hagdanan at ano ang sinasabi ng mga eksperto dito? Marami ang nagsasabi na nakakatulong ang snake plant sa paglilinis ng hangin sa loob ng bahay. Kaya naman inilalagay nila ito sa hagdanan para masariwa ang hangin na nalalanghap nila araw-araw. Totoo nga ba ang mga sabi-sabing ito tungkol sa snake plant? Ayon sa mga eksperto, ang halaman na ito ay may kakayahang mag-alis ng mga toxin sa hangin tulad ng formaldehyde at benzene. Kaya naman, ang paglalagay nito sa hagdanan ay parang pagkakaroon ng natural na air purifier sa inyong tahanan. Ayon sa isang eksperto, ang snake plant ay isang napakagandang halaman na mayroong maraming benepisyo. Bukod sa paglilinis ng hangin, nakakatulong din ito sa pagpapababa ng stress at pagpapaganda ng mood. Kaya naman, ang paglalagay nito sa hagdanan ay isang magandang paraan para ma-enjoy ang mga benepisyong ito. Ngunit hindi lamang kalusugan ang naidudulot ng snake plant. Ito rin ay isang stylish na halaman na maaaring magdagdag ng ganda at buhay sa inyong hagdanan. Sa iba't ibang kulay at forma nito, siguradong makakahanap kayo ng snake plant na babagay sa inyong panlasa. Ayon sa mga nag-aalaga ng snake plant, isa ito sa paborito nilang halaman dahil napakadaling alagaan. Hindi ito nangangailangan ng madaming tubig at maaring mabuhay sa iba't ibang kondisyon ng ilaw. Kaya naman, kahit busy ka, siguradong mabubuhay pa rin ito sa inyong hagdanan.
Para naman sa feng shui, ang mga snake plant ay itinuturing na may positibong enerhiya at maaaring makatulong sa pagbalanse ng enerhiya sa isang lugar. Ang paglalagay ng mga snake plant sa gilid ng hagdanan ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng daloy ng enerhiya sa bahay. At para sa ating mga viewers na gustong magkaroon ng snake plant sa kanilang hagdanan, narito ang ilang tips sa pag-aalaga nito. Huwag itong didiligan ng sobra-sobra. Hayaan munang matuyo ang lupa bago diligan ulit. Ilagay ito sa lugar na may sapat na ilaw, ngunit iwasan ang direktang sikat ng araw. Regular na linisin ang mga dahon nito para maiwasan ang pagdikit ng alikabok. Mahalaga ring tandaan na ang paglalagay ng mga halaman sa gilid ng hagdanan ay dapat isaalang-alang ang kaligtasan. Siguraduhin hindi ito makakaabala sa pagdaan ng mga tao at hindi ito magiging sanhi ng aksidente. Kaya naman mga kaurban, ang snake plant ay hindi lamang isang halaman, kundi isang kaibigan na nagbibigay ng ganda, kalusugan at sigla sa ating mga tahanan. Naglalagay ka din ba nito sa hagdanan? Ano ang masabi mo sa paglalagay ng snake plant sa hagdanan? Ibahagi ang iyong opinion tungkol dito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!